Mga puso, bangod sang pagsinuyaay sa ilimnan, baw lalaki patay sang ginbuno sa Silay City, samtang isa naman ka senior citizen sa banwa sa Moises Padilla, gintiro, patay man. Nakatutok Eileen Pedreso.
Patay ang 21 anyos nga si alias Ryan sang ginbuno sa Barangay 4, Silay City sa Negros Occidental. Makatatlo ka beses nga ginbuno sa tiyan sang sospek nga si alias Emilowi, 29 anyos, upod ang isa pa ka sospek nga si alias Ricky, 26 anyos. Suno sa kapulisan, ginapahayag nagsuyaay ang grupo sang biktima kag mga sospek nga lunsay yara sa impluwensya sa makaulubong ilimnon.
Nagtripanay lang sila because nga hubog na, nagsabtanay sila hasta nga nagbato man to ang grupo sa mga victims naton.
Kaso nga homicide ang ipasaka batok sa duha ka sospek nga lunsay na arestado. Patay man ang 68 anyos nga si alias Suzimo sang gintiro sang tatlo ka wala pa makilalaan nga suspetsado sa Barangay Quintin Remo sa banwa sang Moises Padilla. Suno sa kapulisan, papauli na sa ila puloy-an ang biktima sang ginlambatan sa mga sospek. Ginatumod pa sa kapulisan ang motibo kag mga suspetsado sa pagpatay sa biktima. Sa banwa sang Toboso, patay ang 23 anyos nga SK chairman sang makuryente sa ila puloy-an sa Sitio Maligon. Suno sa kapulisan, nagapaligo sang iya bata ang biktima sang dungan man sini nga ginkayo ang bumbilya sang ila suga. Ginapahayag nga posible basa ang kamot sang biktima sang ginkaptan sini ang bumbilya rason nga nakuryente. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.